Alam mo ba kung ano yung pinakatahimik pero pinakamabisang paraan para maging kaakit-akit? Hindi ito tungkol sa itsura, katawan, o kung gaano kakaraming followers. Ang totoo, ang tunay na kaakit-akit na tao, hindi kailangang ipagsigawan kung sino siya. Kasi minsan, yung mga pinakatahimik, sila pa yung may pinakamalakas na dating. Hindi nila kailangan ng spotlight, pero hindi mo rin maiwasang mapansin sila. At kung iniisip mong, eh paano ako? Hindi naman ako sobrang galing, hindi rin ako sikat, kalma lang. Kasi dito mo malalaman na ang totoong appeal nagsisimula sa loob at ang pinakamalakas na anyo ng karisma ay dumadaloy mula sa katahimikan. May mga taong kahit simpleng pumasok lang sa isang lugar, napapatingin agad ang lahat, hindi dahil sa ganda o porma, kundi dahil sa presensya nila. Hindi sila nagpapansin, pero parang ramdam mo agad na may lalim. Sabi ni Epictetus, isang Stoic philosopher, kung gusto mong igalang ka, magsimula sa paggalang sa sarili mo. Ang taong may respeto sa sarili, hindi kailangang ipilit ang respeto ng iba. Hindi nila kailangang magpanggap kasi alam nila kung sino sila at kung ano ang kaya nila. Ang tawag ng psychology dito ay self-assured confidence. Ito yung klase ng kumpiyansa na hindi nakadepende sa papuri, likes o tingin ng iba. Tahimik lang pero solid. Ang ganitong kumpiyansa ay parang magnet. Hindi mo siya mapaliwanag pero mararamdaman mo. Hindi ito yabang, hindi rin ito pagmamataas. Isa lang itong malinaw na presensya ng taong hindi natatakot maging siya mismo. At yun ang nakakaakit kasi sa panahon ngayon, halos lahat nagsisikap magpakita ng kung sino sila online. Pero bihira yung taong marunong tumahimik at magpakatotoo. Ang Stoics may tinatawag na apatheia. Ang ibig sabihin nito, hindi ka robot na walang nararamdaman. Ibig sabihin lang, marunong kang kontrolin ang emosyon mo. Hindi mo hinahayaan na galit, takot o lungkot ang magdikta ng kilos mo. Sa psychology, ito ang tinatawag na emotional regulation. Kapag marunong kang magpigil, hindi ka reactive, mas malinaw kang magdesisyon, at doon nagsisimula ang aura ng katahimikan. Ang mga taong marunong kumalma sa gitna ng gulo, sila yung hinahanap ng mundo. Sa isang panahon na halos lahat sumisigaw, umaaway online at nagmamadaling mapansin, ang kalmadong presensya ay parang hangin na malinis. Hindi ito boring. Ito ay bihira. Pero siyempre, hindi lahat ng tahimik ay kaakit-akit. May tahimik na awkward, may tahimik na malalim. Yung una, tahimik dahil hindi alam ang sasabihin, yung pangalawa, tahimik dahil marunong pumili ng salita. Ang mga taong may lalim, hindi nagmamadaling ipakita ang sarili. Hindi nila kailangang ipagyabang ang mga alam nila.
Sabi ni Marcus Aurelius, maging mapagpasensya sa iba pero maging mahigpit sa sarili. Ang mga ganitong tao, hindi nila kailangang ipakita sa mundo kung gaano sila katalino. Pinaparamdam lang nila sa paraan ng paggalaw. Sa psychology, ito yung tinatawag na selective vulnerability. Hindi sila sarado, pero hindi rin sila bukas sa lahat. Marunong silang pumili kung kanino sila magbubukas. Hindi nila kailangang maging close sa lahat para maramdaman na may halaga sila. At kapag nagtiwala sila sa'yo, totoo yon. Kaya kapag nakilala mo yung ganitong klaseng tao, mararamdaman mong kalmado ka kasi sa presensya pa lang nila may peace ka na. At doon nanggagaling ang misteryo na nakakaakit. Hindi dahil gusto nilang maging mysterious, kundi dahil hindi nila binubuhos lahat ng meron sila. Hindi nila kailangang magpaliwanag palagi, hindi nila kailangang ikwento lahat. Ang misteryo nila ay disiplina. At sa panahon ngayon na halos lahat nag-o-overshare, ang tahimik na tao ay parang pahinga. Maraming tao ngayon ang puro plano, puro salita, pero kakaunti yung tahimik na gumagalaw. Sabi ni Seneca, huwag mo lang sabihin kung ano ang mabuting tao, maging mabuting tao. Yung mga tahimik pero consistent, sila ang talagang umaangat. Kasi hindi nila kailangan ng palakpak. Hindi nila kailangan ipakita sa lahat na may ginagawa sila. Gumagalaw sila dahil gusto nila, hindi dahil gusto nilang mapansin. Ang psychology may tawag dito, intrinsic motivation. Ang ibig sabihin, gumagawa ka dahil mahal mo yung ginagawa mo. Hindi mo kailangan ng approval ng iba. Ang mga ganitong tao, hindi nag-aabang ng good job or likes. Ang validation nila ay progreso. Tingnan mo yung mga successful na tao, tahimik lang sila. Habang ang iba todo post ng quotes tungkol sa hard work, sila busy talaga magtrabaho. Hindi nila kailangan i-post bawat hakbang kasi alam nilang sa tamang oras yung resulta magsasalita. Ang totoong kumpiyansa, hindi kailangan i-broadcast. Ang katahimikan din ay disiplina. Ito yung kakayahang maging consistent kahit walang nakakakita. Sa Stoicism, ito yung tinatawag na virtue ethics, paggawa ng tama kahit walang nanonood. Sa psychology, self-integrity. Ibig sabihin, kahit walang nakakakita, ginagawa mo pa rin yung tama. Hindi mo kailangang magbago ng ugali depende sa kung sino ang kaharap mo. Ang ganitong tao, hindi nagpe-perform para magustuhan. Hindi nila binabago ang tono nila para lang mag-blend in. At doon sila nagiging kaakit-akit kasi totoo sila. Hindi nila kailangan ng maskara.
Sabi ulit ni Marcus Aurelius, tanggapin mo ang lahat ng dumarating sa buhay mo kasi bahagi yan ng itinakda para sa'yo. Ang mga tahimik na tao, marunong tumanggap. Hindi sila tahimik dahil wala silang pake. Tahimik sila kasi naiintindihan nila na hindi lahat dapat labanan, hindi lahat kailangang patulan, at sa pagtanggap, nakakahanap sila ng kapayapaan. Sa psychology, tawag diyan radical acceptance. Kapag natutunan mong tanggapin na may mga bagay kang hindi kontrolado, nagiging magaan ang isip mo, hindi ka na madaling ma-stress, hindi ka na defensive. Gumaganda pa ang aura mo kasi ang tahimik na tao may kakaibang glow. Hindi dahil perfect sila, kundi dahil payapa sila. At sa panahon ngayon na lahat nagmamadali at nag-aaway sa comment section, bihira na yung ganitong energy. Kaya kapag nakakita ka ng taong kalmado kahit may problema, parang gusto mong mapalapit sa kanya. Kasi gusto natin lahat ng ganitong energy. Yung mapayapa, hindi judgmental, hindi toxic. Yung mga tahimik din na tao, pag nakikipag-usap, marunong makinig. Hindi lang sila naghihintay ng turn nila. Talagang nakikinig sila. Ramdam mo na gusto ka nilang maintindihan. Sabi ng mga Stoic, binigyan tayo ng dalawang tainga at isang bibig para mas makinig kaysa magsalita. At totoo yun. Sa psychology, tawag diyan active listening. At ayon sa mga pag-aaral, yung mga taong mahusay makinig, sila yung mas gusto ng tao kasi bihira na yung pakiramdam na may nakikinig sa'yo ng buo. At kadalasan, yung mga tahimik na tao may direksyon. Hindi sila tahimik kasi wala silang pakialam. Tahimik sila kasi alam nila kung saan sila papunta. Sabi ni Seneca, kung hindi mo alam kung saan ka papunta, wala kang direksyong makakatulong sa'yo. Ang taong may direksyon, hindi nagmamadali. Alam niya kung anong gusto niya. Hindi niya kailangan magyabang kasi bawat galaw niya may kabuluhan. Sa psychology, tawag diyan purpose-driven behavior. Kapag may dahilan ang bawat kilos mo, nagiging malinaw ang isip mo. Nagiging magnet ka sa mga taong naliligaw. Kasi gusto ng tao yung may malinaw na sense of purpose. Kapag ikaw yon, hindi mo na kailangang magsalita ng marami. Kita na agad sa kilos mo. Ang Stoicism nagtuturo din ng pinakatahimik pero pinakamalalim na kumpiyansa, yung hindi kailangan ng palakpak. Kapag alam mong kontrolado mo ang sarili mong reaksyon at hindi mo kailangang ipaliwanag lahat ng galaw mo, doon lumalabas ang tunay na confidence. Sa psychology, ito yung tinatawag na internal locus of control. Ang ibig sabihin, alam mong ikaw ang may hawak ng buhay mo, hindi ang iba. Ang ganitong kumpiyansa hindi nagmumula sa ego. Nagmumula ito sa kalinawan kasi alam mo kung sino ka, alam mo kung ano ang kaya mo, at hindi mo kailangan ng validation.
At doon lumalabas ang pinakatahimik pero pinakamalakas na karisma, yung hindi mo kailangang ipaliwanag kasi nararamdaman na ng iba. Ang Stoicism hindi relihiyon pero malapit ito sa pananampalataya. Sabi ni Marcus Aurelius, mabuhay ka ayon sa kalikasan. Ang ibig sabihin, magtiwala ka sa takbo ng buhay. Kung may dumating na pagsubok, may dahilan. Kung may nawala, may aral. Kapag natutunan mong magtiwala sa proseso, hindi ka na matatakot sa pagbabago. At kapag dumating ka sa ganitong uri ng kapayapaan, nagiging malakas ang presensya mo. Ang mga taong ganito hindi defensive, hindi nagmamadaling magpaliwanag, tahimik lang pero buo. At sa panahon ngayon na lahat gustong magpaliwanag, ang ganitong klaseng tao ay parang liwanag kasi sila yung nagdadala ng peace. At ang peace, nakakabighani. Kaya kung gusto mong maging kaakit-akit, hindi mo kailangang magpanggap, hindi mo kailangang sumigaw. Kailangan mo lang matutunang tumahimik, hindi dahil wala kang boses, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat ng oras. Ang tunay na karisma hindi nakikita sa ingay. Nakikita ito sa presensya, sa disiplina at sa kapayapaan. Ang katahimikan hindi kahinaan. Ito ay lakas na hindi kailangang ipaliwanag. Kapag natutunan mong maging tahimik sa isip, sa salita, at sa galaw, unti-unti kang nagiging magnet ng respeto at inspirasyon. At kung gusto mong mas matutunan kung paano pa maging kalmado, totoo, at charismatic, mag-subscribe ka lang dito. Dito natin unti-unting pag-uusapan kung paano kontrolin ang isip, palakasin ang loob, at panatilihin ang dignidad kahit sa gitna ng kaguluhan. Hindi ito channel ng puro motivation quotes. Dito, tunay na pagbabago ang pinag-uusapan mula sa paraan ng pag-iisip hanggang sa paraan ng pamumuhay. Marami pa tayong hahalukayin tungkol sa mindset, disiplina at stoic wisdom na pwedeng mong gamitin sa totoong buhay, sa trabaho, sa relasyon at sa pakikitungo mo sa sarili mo. Kaya kung gusto mong matutong manahimik ng may direksyon, ngumiti sa gitna ng problema at tumayo ng matatag kahit walang palakpak, nandito ka sa tamang lugar. Salamat sa panunood at tandaan mo, ang katahimikan hindi kawalan ng boses. Ito ay tanda ng kontrol, tanda ng kapayapaan at tanda ng tunay na lakas. Sa isang mundong puro ingay, piliin mong maging tahimik. Kasi minsan, yung pinakatahimik sila yung may pinakamalakas na boses.